Magandang araw sa inyong lahat. Ang video ito ay tungkol sa denotatibo at konotatibong pagpapakahulugan. So, ibig sabihin, ang denotatibo at konotatibo ay paraan ng pagpapakahulugan natin sa isang salita o sa isang parirala. Unahin natin ang denotatibo. Ang denotatibo ay tiyak o literal na kahulugan ng salita o parirala. So, ibig sabihin, yung mga kahulugan nito ay karaniwang nakukuha sa diksyonaryo. Sumunod naman ay ang konotatibo. Ang konotatibo naman ay yung sarili nating pagpapakahulugan sa salita o parirala. So, yung pagpapakahulugan natin ay iba kaysa sa pangkaraniwan. Ibig sabihin, hindi literal ang pagpapakahulugan. Ito ay maaaring magkakaiba-iba ayon sa saloobin, karanasan, sitwasyon at kultura ng isang taong nagpapakahulugan nito. So, ibig sabihin, ito ay mayroong malalim na kahulugan na nagpapaganda sa ating pangungusap. Halimbawa, ang mga pangungusap. Ang bundok dito ay nagkaroon ng dalawang kahulugan, isang literal at hindi literal. Yung literal dito, yung denotatibo, at yung may iba pang kahulugan o malalim na kahulugan ay ang konotatibo. So halimbawa, masyadong mataas ang bundok na inakyat namin ng aking mga kaibigan. So ang bundok dito ay nangangahulugang uri ng anyong lupa. Samantalang sa kuno, ang bundok ay nangangahulugang problema. Halimbawang pangungusap, isang malaking bundok ang nawala sa aking dibdib nang dinggin ng Diyos ang aking mga panalangin. Yan ang isang halimbawa ng denotatibo at konotatibong pagpapakahulugan. Pangalawang halimbawa ay ang buwaya. So, sa denotatibo, ang buwaya ay isang uri ng hayop. Halimbawa, hayok na hayok sa laman ang mga buwaya. Sa konotatibo naman, ang buwaya ay nangangahulugang mga taong gahaman at tiwali na nasa kapangyarihan o posisyon. Halimbawa, may mga buwayang walang kabusugan na nasa posisyon. Sumunod na halimbawa, yung bulaklak, isang salita pero may dalawang kahulugan, isang literal, ito yung isang halaman or bahagi ng isang halaman na karaniwang makulay, at ang ikalawang kahulugan naman nito o ang konotatibong kahulugan nito ay babae. Halimbawang pangungusap, ang ganda ng bulaklak sa kanyang halamanan. At ang konotatibo naman, maraming magagandang mga bulaklak na anak si Aling Gina. Pangatlong halimbawa ng denotatibo ng puno, lumaki na ang punong itinanim ko sa aming likod bahay. So ang puno dito ay literal na isang halamang lumalaki ng mataas. Ang konotatibo naman ng puno ay magulang o angkan. Halimbawa, ang kanyang mga anak ay mababait, nanggaling kasi sa mabuting puno. So ang puno dito ay nangangahulugang magulang. Huling halimbawa, yung bato na denotatibo o literal na kahulugan ay isang uri ng matigas na mineral. Samantalang ang konotatibo dito, ang bato ay nangangahulugang manhid. Halimbawang pangungusap, natisod ang binata sa isang malaking bato. At ang konotatibo, bato na ang kanyang puso sa lahat ng mga problemang naranasan niya sa kanyang buhay. Ito ang ating mga sanggunian. Paalam! Naway mayroon kayong natutuhan sa denotatibo at konotatibo. Hanggang sa muli! Paalam!